Hello guys, nandito po ako ngayon sa loob ng Naval Base. Dito ito sa ano, Cavite City. Saan na kaya yung kasama ko? Wow! Siguro school yan ng ano, Navy. Ano ba yan? Nakatuwa naman dito. Ah, saan na kaya sila? Hinahanap ko. School yan dyan, ano? Tay? School?
Wala.
Ng ano?
High school.
Ha?
Army.
School ng...
Sa Army po. Yung mga dependent ng ano, ng mga military.
Ah, akala ko school yan ng ano, yung kunyari sa mga Navy, yung training center.
Ay, hindi. Ano, elementary. Ay, ito, high school to. Ito, elementary.
Talaga, ang galing naman nila.
Yan man sa likod, high school din.
Pag ano,
May kadugtong to, kahit sa likod.
kunyari ako, pulis ako.
Ah.
Kahit doon ako sa labas nakatira, okay lang yung anak ko mag-school dyan.
Pwede, pwede. Basta military.
Oo. Ah, ganun.
Oh.
Or, okay. Kunyari, ano, kahit kung ex, ano na lang.
Hindi, miski na hindi military, pwede rin.
Ah, pwede rin.
Oo, pwede sir, pwede mo.
Mm.
Kaya gusto niyo din mag-aral, mga anak niyo, pwede.
Ah, okay. Mm.
Dahil lang dito, pag gumraduate kayo dito, dahil nagtitraining sila, pwede i-apply nyo kaagad ng ano, military.
Mahal yan dyan, ang bayad? Oh.
Priority yan sila.
Wow. Saan kaya yung mga ano ko kasama?
May kasama ba kayo, ma'am?
Ha?
Baka nasa komisary.
Yun na nga eh.
Military yun, ma'am. Baka ng military. Pwede kumain sa likod.
Mayroon ano dito?
Pupunta lang yun, ma'am, sa likod. Kainan.
Ah, doon sa likod.
Saka komisary. Oo. Andun yan, ma'am.
Oh, okay.
Puntahan niyo, ma'am. Pwede kaya lang, mainit.
Oo.
Alam mo, parang ano 'to, sa Japan, yung sa na ano din, sa base, nasa parehas, oo.
Oh, business.
Doon sa ano, pagpupunta sa loob, may mga bahay pero malalaki doon, siyempre sa Japan yun, eh.
Ah, oo, sa Japan pa.
Yung ano, eh, mga military ano doon, American ano naman yun, yung pinupuntahan ko.
American base.
Oo, American base yun. Ang ano doon, ang lalaki yung mga building doon, doon nakatira yung ano, doon nakatira yung mga
Yung mga
yung isang family sila, family.
family, pero ano, US, ano, American.
Oo, mga taga-US. Oo, bisan kahit hindi American.
Military, ganyan, US military.
Oo, basta mga military na ano, yung mga Navy sila.
Navy, US Navy nga.
Oo, US Navy.
Pero ang nagbabayad nun, gobyerno ng US.
Oo. Oo, ang ganda doon.
Maganda pala.
Tapos ano, mayroon din komisary doon.
Maganda ang priority nila.
Tapos ano, oo, hindi doon basta-basta makapasok.
Ah, oo, mahigpit.
Hindi. Meron kaming mga ano, oo, meron kaming kinukuha na permit sa ano, sa gate.
Ah, bago ka makapasok.
Oo. Pag nagtutour kami doon.
Ah. Pero ibig sabihin, turista lang kayo ron?
Ha?
Hindi kayo permanent address sa loob.
Hindi. Tourist lang.
Tourist lang.
Pag ano, pero meron
Pero pag tourist kayo doon, may limit. Ang schedule nyo kung kailan. O pwedeng matagal.
Oo. Hindi. Ano lang, depende lang, mga 1 month, 2 months, depende sa ano.
Ah, ganun lang.
Oo.
<coughs> Maganda pala sa Japan. Ano?
Oo, maganda doon.
Saka malinis.
Oo, malinis. Malinis ng mga tao ang ano, mga Hapon.
Oo.
Kahit sa mga bahay.
Sarap pala manirahan doon.
Ay, masarap talaga, malamig pa. <laughs> Nasaan na kaya sila ay? Hanapin ko muna sila.
Doon mo sa dumaan para hindi kayo mainitan.
Hmm.
Dito na kayo dumaan mo.
Saan?
Ito ko na. O kaya diretso na kayo. Ay. Ah, dito ma'am, oh, sa initan.
Bye-bye, mamaya na.